Ito ang taon ng 1917. Isang mundo na puno ng digmaan, mga pamilyang nasugatan ng sakit, mga pamahalaang nangangatog, at ang langit tahimik. Ngunit doon, sa isang maliit na nayon na tinatawag na Fátima, sa Portugal, nagsimula mangyari ang isang pambihirang bagay. Tatlong mahihirap na bata, hindi marunong magbasa at walang anumang impluwensya sa lipunan, ang nagsabi na nakikita nila ang isang babae na mas maliwanag pa kaysa sa araw. Ang nagsimula bilang isang simpleng aparisyon ay mabilis na naging isa sa pinakamalaking misteryo ng modernong espiritualidad. Ngunit ang hindi alam ng marami ay nasa likod ng mga mensahe na kapayapaan at pagbabago, may isang madilim na lihim, isang nakakatakot na tanawin na magpapayuyang ng anumang puso. Lucia, Francisco, at Jacinta, mga simpleng pangalan, mga dalisay na kaluluwa. Sila ay nagsabi na ang Birheng Maria ay bumibisita sa kanila buwan-buwan, palaging sa parehong lugar, ang Cova da Iria. Ang mga tao ay dumami sa bawat pagtitipon. Sa simula, mga kapitbahay lamang na nagtataka. Pagkatapos, naging daan-daan. Noong Oktubre ng parehong taon, mahigit 70,000 tao ang nagtipon. Lahat ay nag-aabang sa tinatawag na milagro ng araw na talagang nangyari. Ayon sa mga ulat, ang araw ay sumayaw sa langit. Ngunit ang kwentong ito, na pumupuno sa puso ng pananampalataya, ay nagtatago ng isang detalye na maraming tao ang mas gustong kalimutan, ang laman ng tinatawag na unang lihim ng Fátima, na ibinunyag noong Hulyo ng 1917. Ayon sa ulat ni kapatid na Lucia, noong araw na iyon, ipinakita ng mahal na ina sa tatlong pastol ang tanawin ng impyerno. Inilarawan niya kung paano ang lupa ay tila nagbukas sa kanilang mga paa. At doon, sa madilim na kailaliman, ang mga kaluluwa ng tao ay tinutupok ng mga walang katapusang apoy sa mga sigaw ng sakit at desperasyon na hindi tila mga tao. Ang mga sigaw ng mga kaluluwang nawawala. Sinabi ni Lucia na nakita niya ang mga kakilakilabot na anyo, mga hindi kilalang hugis na parang mga deformed na hayop, mga demonyo na nagsasaya sa apoy, binabaliw ang mga sumisigaw. Si Jacinta, na bata pa, ay labis na naapektuhan. Siya ay patuloy na umiyak, inulit na maraming kaluluwa ang mapupunta sa impyerno at kailangan nilang magdasal nang marami para sa mga makasalanan. Sinabi ni Mahal na Ina sa mga bata na may malalim na kalungkutan sa kanyang mukha, "Nakikita ninyo ang impyerno, kung saan pupunta ang mga kaluluwa ng mga mahihirap na makasalanan. Upang mailigtas sila, nais ng Diyos na magtatag ng debosyon sa aking Imakuladong Puso sa buong mundo."
Mula sa sandaling iyon, ang mensahe ng Fátima ay hindi na lamang isang panawagan sa dasal. Ito ay naging isang agarang tawag sa pagbabago, sa penitensya, at sa pagbabago ng buhay. Ngunit bakit ipapakita ng Mahal na Ina ang isang napakadilim na tanawin sa tatlong bata? Bakit pahihintulutan nilang makita ang isang bagay na hindi pinaniniwalaan ng marami sa mga matatanda? Marahil dahil sa kanilang pagiging dalisay, may lugar pa sa kanilang mga puso upang makinig ng walang pagdududa, upang makaramdam ng walang rasyonalidad. At marahil dahil tayo, mga matatandang may matigas na puso, ay kailangang magkaroon ng mga inosenteng kaluluwang ito upang magpaalala sa atin ng bigat ng mga bagay na tinatago natin. Ang impyerno ay hindi isang metapora. Hindi ito simbolo. Para sa mga nakakita sa Fátima, ito ay isang realidad na kasing tunay ng lupa na kanilang tinatapakan. Nagpatuloy ang mga aparisyon at ang mga lihim ay unti-unting naibunyag. Ang ikalawang lihim ay tungkol sa ikalawang digmaang pandaigdig at ang pangangailangan ng pagkonsagra ng Russia sa Imakuladong Puso ni Maria. Ngunit ang unang lihim nanatili sa alaala at puso ng mga pastol bilang isang walang hanggang marka. Si Jacinta, kahit na bata pa, ay madalas magsabi, kung alam lang ng mga tao kung ano ang walang hanggan, gagawin nila ang lahat upang magbago ng buhay. Siya mismo ay nag-alay ng sakripisyo, tiniis ang sakit at karamdaman habang may ngiti sa kanyang mukha, lahat upang itama ang mga kasalanan ng mundo. At siya ay namatay ng banal, hindi nagtagal pagkatapos. Samantala, ang mundo ay nagpapatuloy. Ang mga matatanda ay hindi naniniwala, ang mga gobyerno ay nagtatangkang patahimikin ang kwento, at ang Vatican ay tumagal ng mga taon upang ibunyag ang ikatlong lihim, na tanging noong 2000 lamang ipinalabas. Ngunit ang tanawin ng impyerno ay nanatiling malinaw na nakatala. Isang hindi komportableng paalala na ang kasamaan ay totoo at na ang pagpili sa pagitan ng langit at impyerno ay nagsisimula dito, ngayon, sa bawat gawain, bawat salita, bawat pagpapalampas. Ang ikalawang lihim ng Fátima ay ipinahayag ni kapatid na Lucia ilang taon pagkatapos, at ito ay naglalaman ng dalawang pangunahing tema, ang pagpredik ng ikalawang digmaang pandaigdig at ang kahilingan ng Diyos na ikonsagra ang Russia sa Imakuladong Puso ni Maria. Sinabi ni Mahal na Ina, malapit nang magtapos ang digmaan. Ngunit kung hindi nila ititigil ang pagkakasala sa Diyos, magsisimula ang isang mas masahol na digmaan sa panahon ng Papacy ni Pio XI. At ganun nga, natapos ang unang digmaang pandaigdig noong 1918. Ngunit sa hindi hihigit sa 2 dekada, Muling pumasok ang mundo sa isang kailaliman ng pagkawasak sa ikalawang digmaang pandaigdig, tulad ng ipinropesya. Ngunit ang higit na nakakagulat sa ikalawang lihim ay ang pagtuon sa Russia. Binabalaan ni Mahal na Ina na kung ang kahilingan ng konsagrasyon ay hindi matutugunan, ikalat ng Russia ang mga kamalian nito sa buong mundo na magdudulot ng mga digmaan, pag-uusig sa iglesia at pagdurusa ng mga matuwid. Para sa mga iskolar at mga mananampalataya, ang mga kamaliang ito ay naugnay sa ateismo, komunismo, ang pagtanggi sa Diyos at sa pananampalataya bilang mga batayan ng lipunan. Malinaw ang mensahe, kailangang ibalik ng mundo ang puso nito kay Diyos. Kung hindi, magdurusa ito mula sa mga espiritual at pisikal na kahihinatnan ng kanilang pagrebelde. Ang konsagrasyon ng Russia ay naging paksa ng mga debate sa loob ng mga dekada. Marami ang naniniwala na hindi natupad ang kahilingan ng eksakto ayon sa hinihiling ni Mahal na Ina. Ang iba naman ay nagsasabing si Papa Juan Pablo II, noong 1984, ay sa wakas ay isinagawa ang gawain ng universal na konsagrasyon sa Imakuladong Puso ni Maria, na nag-iwas sa isang mas malaking kalamidad. Ngunit ang katotohanan ay, kahit ngayon, ang mundo ay tila namumuhay sa isang estado ng patuloy na pagkabahala, mga digmaan, pag-uusig sa relihiyon, moral at espiritual na pagbagsak. At pagkatapos, dumating ang ikatlong lihim ng Fátima, ang pinakamisteryoso at controversial sa lahat. Sa loob ng maraming taon, ang lihim na ito ay nanatiling nakatago. Ito ay itinatago sa mga selyadong sobre na ma-access lamang ng mga papa at ilang mga kardinal. Nagdulot ito ng mga haka-haka, teorya at mga hinala. Ano ang maaaring maging kasing grabe upang itago ito sa loob ng maraming taon? Noong 2000, ipinalabas ng Vatican ang opisyal na nilalaman ng ikatlong lihim. Ayon sa ulat, nakita ni Lucia ang isang obispo na nakasuot ng puti na umaakyat sa isang matarik na bundok, nagdadasal para sa lahat ng mga mananampalataya. Sa tuktok ng bundok, nakarating siya sa harap ng isang malaking krus, at doon siya pinatay ng isang grupo. Ang mga sundalo, kasama ang iba pang mga relihiyoso, mga mananampalataya, at mga laiko. Ang tanawin ay nagsalita rin tungkol sa isang anghel na may espada ng apoy, na humihiling ng penitensya habang tinutukoy ang mga kasalanan ng sangkatauhan. Ininterpret ng Vatican ang tanawing ito bilang isang pagtukoy sa atake na naranasan ni Papa Juan Pablo I noong 1981.
at bilang isang simbolo ng pagdurusa ng Iglesia sa buong ika-20 siglo. Ngunit maraming mga iskolar, teologo, at kahit mga klerigo ang hindi kumbinsido. Sinasabi nila na ito ay maaaring bahagi lamang ng buong revelation, isang pinalambot na interpretasyon ng tunay na mensahe. May ilang naniniwala na ang ikatlong lihim ay tumutukoy sa isang krisis sa loob ng Iglesia, sa apostasya, at sa malaking pagkawala ng pananampalataya na tatama sa mga pinakamataas na ranggo sa klero. May mga nagsasabi rin na ito ay tumutukoy sa isang nahating iglesia, sa kalituhan sa doktrina, at pati na rin sa posibleng espiritual na pagkakahiwalay sa pagitan ng mga tunay na mananampalataya at isang pamunuan na lalong nagiging makalupa. Ang mismong Papa Benedict XVI, sa isa sa kanyang mga pahayag, ay nagsabi na ang pinakamalaking mga panganib para sa iglesia ay hindi nanggagaling sa labas, kundi mula sa loob. Isang simpleng pahayag, ngunit tumunog ito bilang isang tahimik na babala para sa mga tumutok sa mga senyales. At sa puntong ito, lumitaw ang hindi maiiwasang tanong, nabubuhay ba tayo ngayon sa panahon ng mga propesyang ito? Ang mga panloob na pagkakabahagi, ang mga iskandalo, ang lumalalang espiritual na lamig, ang pagwawalang bahala sa mga tradisyon at sakramento, lahat ng ito ay tila nag-uugnay sa isang panahon ng paglilinis. Isang panahon kung saan ang kasamaan ay nagiging mas banayad, mas katanggap-tanggap, at mas nakatago, kahit na sa loob ng mga pader ng iglesia. Sa harap ng lahat ng ito, maraming tao ang nagtatanong, ano ang maaari naming gawin kung ang mundo ay talagang nasa bingit na mahirap na panahon, kung ang mga propesyang ito ay natutupad sa ating harapan, paano tayo dapat mamuhay? Ang sagot ay nasa mismong mensahe ni Mahal na Ina, dasal, penitensya, at konsagrasyon. Hindi kailanman dumating si Mahal na Ina upang maghasik ng takot. Ang kanyang mga salita, kahit na malakas, ay laging may tatak ng pag-ibig. Nang ipinakita niya ang impyerno, ginawa ito upang tayo'y magising. Nang nagsalita siya tungkol sa digmaan, ginawa niya ito upang tayo'y magbalik loob. Nang magbigay siya ng babala tungkol sa mga kamalian ng Rusya, ginawa niya ito upang tayo'y magpaalala sa kapangyarihan ng pananampalataya. Wala sa mga ipinahayag sa Fátima ang para sa kawalan ng pag-asa, kundi para sa paggising. Ngayon, higit sa kailanman, tayo ay tinatawag na magdasal ng rosaryo araw-araw, tulad ng hiling ni Mahal na Ina. Ibigay natin ang ating mga pamilya, ang ating mga buhay, sa Imakuladong Puso ni Maria. Magsimula tayong magbalik sa kumpisal, sa Eukaristiya, sa buhay ng kabanalan, at hindi lamang bilang mga panlabas na gawain, kundi mula sa ating puso. Ang panahon ng mga malabong salita ay tapos na. Panahon na ng mga desisyon.
Sa kanyang mga huling aparisyon, si Lucia mismo ay nagsabi na ang huling laban sa pagitan ng kaharian ng Kristo at kaharian ni Satanas ay magiging tungkol sa kasal at pamilya. At kapag tinitingnan natin ang ating paligid, hindi maiiwasang mapansin ang mga pag-atake sa pinagmulan ng ating lipunan, sa buhay, sa pagkakakilanlan ng tao, sa kawalan ng kalinawan ng mga bata. Para bang ang mundo ay unti-unting tinatahak ang isang landas patungo sa espiritual na kadiliman, kung saan ang tama ay kinakaligtaan at ang kasalanan ay ipinagdiriwang. Ngunit kahit na sa kadilimang ito, may liwanag na kumikislap. Dahil kung mas madilim ang gabi, mas maliwanag ang maliit na apoy. Ang mga nananatiling tapat, kahit sa maliliit na bagay, ay parang mga lampara sa gitna ng bagyo. At para sa kanila, si Mahal na Ina ay nagsasalita. Para sa iyo, para sa akin, para sa lahat ng naniniwala pa na ang katotohanan ay hindi nagbabago sa paglipas ng panahon at ang pananampalataya ay mas malakas kaysa sa anumang takot. Ang Apokalipsis, na madalas banggitin ng marami sa mga panahong ito, ay hindi lamang isang aklat ng mga trahedya. Higit sa lahat, ito ay ang pag-aabiso ng huling tagumpay ni Kristo. Ang Kordero ay magwawagi. Ngunit hanggang sa dumating ang panahon iyon, tayo ay inimbitahan na manatiling nakatayo, tapat, matiyaga. Nandoon ang krus, ngunit nandoon din ang pangako ng muling pagkabuhay. At tulad ng sinabi ni Mahal na Ina sa Fátima, nang may tigas at lambing, "Sa wakas, ang aking Imakuladong Puso ay magtatagumpay." Ang pangako na ito ay ang ating pag-asa. At habang hindi pa ito natutupad sa kanyang kabuuan, ang ating tungkulin ay malinaw: magdasal, magbantay, magbigay ng pag-ibig, at manatiling tapat hanggang sa huli.